Hi guys.
Hindi, video lang to.
Papunta na kami ng Garin Farm.
Para lang meron tayo.
On the way na kami. Okay. Galing kami ano, Pavia. 1 hour daw pa Garin Farm. So, ano na kami, on the way na kami. Ito na yung ang dami namin dito.
Bahay na ba to?
Hi guys! We're going to Garin Farm. Let's go. On the way pa kami sa Garin Farm. Ay, ito pa. Ito yun sila, yung mga kasamahan ko galing sa Mary Home Subdivision, Cavite. Ito si ano,
From Korea.
Si Ninette. Korea.
Venezuela.
India.
Yung isa naman.
I'm from Paraguay. Venezuela.
Thailand.
Yung isa, taga saan yun? Taga saan yun? Yung taga saan?
I'm from United States of America.
Bida.
Richard Gomez. Richard Gomez. From
Borneo.
Ito na naman yung dalawa. Hi! Ay, ikaw na. From?
Hi, I'm Mexico.
Sino mabakal tubig?
Hi, I'm Jeanette from United Kingdom.
Wow. I'm Eden from Ichupa.
Ito naman. Hi, I'm Ukraine.
Ito si, ano, si Cesar Montano.
Local pala to eh.
Okay guys. Papunta na kami ng Garin Farm. 1 hour from Pavia to Garin Farm. So, abangan nyo kami guys sa Garin Farm. Dito na kami sa Garin Farm. Ito, yung mga wala, hindi makaakyat, sasakay daw ng ganyan. Yan. Car. Ito yung car. Pasok na kami ng Garin Farm. Yan, yung Garin Farm. Dito na kami sa ano, sa unang tuktok. Sa unang pang ano ng Garin Farm. Papasok sa
Doon ka sa kabila. Para makita ka. Yan.
Din, ikaw din. Makaano ka dyan.
Solo. Ito na, group.
Wala naman taga-picture sa atin.
Video eh. Video ako. Ito yung ano, ito na yun. Nandito na kami sa Garin Farm. Akyat kami doon sa ano, sa taas na yun. Ito, sa taas na yun. Grabe, akyatin namin yun. Ang taas. Ilang steps yun?
Ayan na po, oh.
Okay.
Akyat na po kami sa Garin Farm.
I-ano yun, i-steps ko to kung ilang steps ngayon pag akyat namin.
Hindi po namin alam kung kakayanin namin. Ah, diyan tayo papasok.
Ha? Oo, dito papasok.
Tara na, sabay-sabay.
Ay. Ano to? Video to, ha?
Video yan?
Oo. At least mayroon akong taong na ipag-video. Okay na.
Huwag maingay.
Hindi, maingay daw eh.
Complete silence pa pala to.
Please, huwag kayo maingay. Tara na.
Ay, puta. Dali tayo sa inyo.
Okay. Let's go, go, go.
Dito na po kami. Tanggalin na yung sombrero.
Pasok na kami sa madilim.
Ay, saan?
Sige,
Yan oh, may lights naman
Yan na, yan.
hindi, baka susundan niyang ano.
Susundan ang ano nito.
ilaw.
Ah, madilim na.
Dito nga tayo sa tunnel.
Ang ganda nga, oh, hangin.
Ito, hindi naman, wala namang kikita.
Ayan. Ah, ano pala.
Ay, tao. Yun na, nakalabas na kami.
Meron pa po dito.
Picture mo tayo dyan, oh.
Wow.
Dito daw maganda.
Ano?
Ito yung sinasabi na nilang ano.
Ay, dito na. Ito yun. Yung sinabi, maganda. Mamaya, babalik muna tayo dito. Mamaya na yan. Mamaya na yan. Picture muna tayo doon. Oh. Saan? Doon sa ano, kasi yun na yung pinakalas.
Wala, hindi pa kayo nagpicture doon?
Hindi pa. Saan kayo?
Eh, halika na, para matapos na tayo.
Hala. Hala, hala. Picture muna kayo.
Okay pa rin dito, no?
Hindi pa.
Sila pa yung grupo na yan.
Ay, paano niyo muna?
Din, din. Chicken yung pangalan kung saan. Dalawang daan dyan.
May sombrero, tapos tanggalin natin. Para mag-iba naman.
Doon na kayo sa initan.
Ay, grabing init.
Tara, bilis. Lahat, lahat, dalat, game.
Sa tingin kita? Diyan?
Doon, doon kayo.
Sige lang. Ito lang. Kailangan na karaypan. Hindi kaya. O, dali na.
Hoy, di pa ka ako sali.
One, two, three.
Okay. Bilis ah.
Woo!
Si Angel sa gitna.
Andito pala kayo. Nagpicture-picture na kami doon.
Then, wag kang tumabi. Baka hindi ka na makita. Naka-white ka.
Hayaan mo, maganda ngayon. Tapos na ako sa video.
Maria MM.
Back to the world. Thirst for immortal.